Hello mga kachika! Welcome back to Chikka PH. Isa ka rin ba sa pumuso at napawaw sa panibagong post ni Belle sa kanyang social media account? Makikita dito na talaga namang napaka-sexy at napakaganda ni Belle Mariano dito. Nagpunta nga si Belle sa Shein Singapore. Makikita nga dito na talaga namang grabe ang naging pormahan at suotan dito ni Belle. Sexy-sexy ito sa kanyang backless na damit. At panigurado naman na isa rin si Donny na mapawaw sa kaseksihan at kagandahan ng kanyang Tinkerbell. Paniguradong panigurado yan.